Ayan po at uh, isa pong uh, mapagpalang uh, umaga ng linggo sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan po at uh, yan po ang aking pagbati sa inyong lahat at sana manawari ay uh, wala po kayong problema sa buhay. Bagkos ay uh, lahat ng problema ninyo ay naglaho ng lahat. Uh, ganun din po kung kayo naman po ay may mga sakit ngayon, ay uh, dasal lang po at uh, malay natin bukas makalawa, wala na po yung inyong nararamdamang sakit. Ayan po, lumipas na naman po ang isang linggo sa ating lahat at napakabilis pong lumipas. At ngayon nga po ay araw ng linggo, ay hinihikayat ko po kayong uh, uh, pumunta sa isang sulok ng inyong bahay at uh, makipag-usap po tayo sa ating Panginoon. Dahil uh, yan lamang po ang tanging sandalan natin at uh, para po gabayan tayo sa lahat ng oras at pagkakataon ng ating mga pangangailangan, ay ituro po niya sa atin kung saan po ninyo masusumpungan. At uh, liliwanagin ko lang po na hindi po ako pastor, hindi po ako pare, pero ito pong aking itinuturo ay base po doon sa personal kong experience na kung saan po ay madalas po ninyong marinig sa akin. Kaya yun naman po ang aking itinuturo sa inyo. At uh, hindi ko po kayo hinihikayat na maligo ng maaga, magbihis ng bonggang-bongga, magsapatos ng mataas ang high heels para po pumunta sa simbahan. Hindi ko po kayo uh, hinihikayat doon. Bagkus dito lang po sa isang sulok ng bahay ninyo o di kaya sa loob ng kwarto ninyo, ay uh, taimtim lang po tayong manalangin sa Kanya, makipag-usap po tayo. Yun po ay sobrang sapat na po sa Kanya. Dahil uh, ang pagbibigay po ng uh, uh, oras sa Kanya, yan po ay sigurado akong uh, ang uh, igaganti niyan ay sobra-sobrang uh, sobra-sobrang biyaya po yan. Maniwala po kayo sa akin dahil uh, yan po yung madalas ninyong naririnig sa akin. At sabi ko nga po, personal ko pong experience ito. Ngayon po ay uh, siguro hindi ko po alam kung uh, magtatapik pa, pat, magpa, magtatapik pa tayo ng iba or uh, baka lang kasi mag-init ang ulo ko dahil ayoko pa mag-init ang ulo ko dahil uh, actually katatapos ko lang pong galing doon sa aking uh, kwarto, doon po sa aking uh, uh, silid uh, dalanginan, ay uh, Kung magtatapik pa po tayo ng iba ngayon ay baka po uh, mabaliwala lang po yung uh, pakikipag-usap ko sa ating Panginoon. Ganon pa man ay uh, uh, gusto ko lamang pong ipaalam sa inyo na bakit po kaya ang Pilipinas ngayon ang naghahanda ng mga armas, naghahanda ng uh, armas pangdigma. Yun po ang uh, hindi ko po rin alam kung bakit napunta na po tayo doon sa ganon. Dahil uh, lahat po na, lahat naman po tayo ay alam naman po nating lahat na ang uh, ang ating uh, hinihintay ay yung uh, sag, uh, gira dito sa uh, China at Taiwan. Pero parang tumahimik po yata yung usaping yon at mukhang uh, mababaling po yata dito sa atin. Pero ito naman po ay uh, parang uh, uh, ipinapaalam ko lang po sa inyo, pero ano, ano nga po ba ang uh, ibig sabihin ng uh, mahigpit nating paghahanda ngayon? Yan po ay hindi lumalabas sa ating uh, social media na iba at uh, hindi rin po sa lumalabas yan sa mainstream media. Pero may uh, nakapagbigay po sa akin ng information na kung saan po ay uh, dyan sa ating mga kasundaluhan at uh, dyan rin po sa ating kapulisan na kung saan po ay uh, nabanggit ko rin po dyan dati sa inyo na mahigit na pong three hundred something uh, ganun, uh, three hundred uh, plus yata yung aking uh, mga naging estudyante na uh, lahat po yan ay pulis, naging pulis na po sa kanya-kanyang iba-ibang uh, destinasyon. So ibig pong sabihin dito ngayon, ang kaya ko po binabanggit ito ay uh, dahil nga po sa baka isipin ninyo na gumagawa ko ng istorya rito, ay uh, ang ibig ko pong sabihin dyan, kung may mga pinatapos po akong mga pulis at mga sundalo dyan na nandyan sa serbisyo ngayon, ay siguro naman po hindi nakakapagtaka na magbibigay po sila ng information sa akin. Sabi ko nga po, hindi ko po uh, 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 maisip ito kundi uh, uh, matunog na matunog na matunog po yan ay di ba pa na yung uh, sigalot nitong uh, China at saka Taiwan. Pero sabi ko nga po kani-kanina lamang na mukhang uh, mababaliktad yata ang sitwasyon. Bakit? Yun po, bakit naghahanda tayo? So ano man po ang uh, ibig kong pakahulugan doon ay uh, kayo na po ang uh, uh, mag-analyze itong sinasabi ko. Ayaw ko pong mapangunahan itong mga otoridad natin dahil uh, napakasensitibo po yan at uh, sabi ko nga po, hindi pa po lumalabas ito sa mga mainstream media. Ganun pa man ay uh, kung ito nga po ang mangyayari ay uh, kwan po eh uh, yun po ang nakakalungkot dahil uh, pipili, kung pipilitin lamang po natin na makipaggiyera dito sa Taiwan ay parang madidiskarne lang tayo. At uh, sana nga lang ay uh, hindi tayo takbuhan itong ating mga Amerikano na sinasabi na kakampi natin, kaalyado natin, at sana nga po ay uh, ay ibigay nila yung uh, yung uh, totoong uh, pagsuporta sa atin dahil uh, sabi ko nga po, uh, hindi po natin kakayanin ang uh, kahit sa kaninong bansa, hindi po natin kakayanin ang makipaggiyera. Unang-una ay uh, sa dami, sa dinami-dami na po ng problema natin, ito nga pong sina, lagi ko sinasabi rito na itong mahihirap nating kababayan ay kung uh, darating pa po yung mga giyera na yan, papaano na po kaya sila? Yun po, at uh, siguro uh, pwede po akong uh, tumulong, pero uh, isa ko bang puntahan kayo ay uh, magkakalayo naman ang uh, ang kuwan natin, ang distansya natin. Hindi ko po, yan po ang pag-iisipan ko kung papaano po ako makakatulong at kung papaano ko pong makukupkop lahat itong aking mga subscribers, mga followers at itong mga nagtitiwala sa akin. Yun po ang napakalaking problema ko dahil uh, kung baga nagsisimula pa lang ako na magdadadaldal dito, dito sa mga politikong ito na para matulungan nila itong ating mga mahihirap na kababayan na tunay namang talagang uh, hirap na hirap sa buhay. At lagi ko pong sinasabi dyan na talagang wala na makain to, tapos yan pa ang mangyayari. So yun po ang napakalaki kong problema. At uh, sabi ko nga po, nagsisimula pa lang ako. Uh, ito, meron na naman tayong uh, uh, panibagong kaharaping problema. Hindi ko na po alam kung uh, papaano pa, papaano ko pa, kay, papaano ko pa isasalba itong aking mga subscribers at itong mga naniniwala sa akin. Ganun pa man ay uh, sabi ko nga po, habang hindi pa po nangyayari ay uh, dasal lang po. At uh, yan po ang ating hilingin sa ating Panginoon na sana ay mapigilan niya itong uh, itong uh, namumuong tensyon na ito, kung tensyon man, namumuong giyera na ito, kung sakalit giyera man, sana po ay huwag niya nang payagan na mangyari ito dahil uh, sabi ko nga, <clears throat> kung mangyari ito, tiyak hindi na po makakasurvive lalo itong ating mga kababayan at uh, baka lahat tayo ay uh, ako po kasi uh, kung uh, depende nga po yung kung ano po yung uh, klaseng uh, klaseng pakakawala nitong ating mga kalaban, kung meron man, kung ito ba ay bala sa bala or uh, virus uh, versus virus, pero wala po tayong virus na panlaban sa kanila, sila lang po ang may virus na pwedeng ibuga dito sa atin. At kung sa, yun man ang ibubuga nga nila sa atin yung virus na yon, ay wala po akong dapat na alalahanin, wala po akong dapat po problemahin, at tiyak po ang makakalibre sa virus na pakakawala nila ngayon, tayo lamang na mga subscribers ko. Dahil itinuro ko naman po sa inyo kung ano yung panangga, tinuro ko naman po yan. Ang problema po rito na natin ngayon ay uh, kung uh, itong mga nuclear uh, weapon na ito na gagamitin nila or uh, nuclear poison itong gagamitin nila. Sabi ko nga po hanggang ngayon po ay hindi, hindi pa po namin nakukuha ang tamang formulation diyan na para panangga diyan sa mga radiation na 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 magmumula diyan sa mga uh, nuclear uh, weapon na yan. Anyway, sabi ko nga po ay uh, dasal lamang po at uh, total at uh, yun naman po siguro yung uh, isang bisis sa isang linggo ay uh, makipag-usap po tayo dito sa ating Panginoon dahil uh, yan po ang nakakalugod para sa Kanya, yung ating pong purihin siya, yun pong uh, lumapit po tayo at pagdasal po tayo ng taimtim sa Kanya na Lord ay uh, sana po lahat ng mga mga naka, nakaambang uh, mga sakunang ito or uh, nakaambang mga dilubyong ito ay huwag mo na pong uh, payagan pang uh, uh, ma itong uh, ganito dahil uh, tiyak po na marami pong uh, uh, mamamatay na inyong mga nilalang. So, uh, yun lamang po siguro at uh, sabi ko nga po ay uh, mayroon po akong gustong itopic sana dito ngayon na uh, talaga namang uh, nakaka, nakakapanindig balahibo, nakakagalit at uh, talaga naman nakakarimarim. Pero palagay ko ay ipagpaliban ko na po muna ang pagtapik ng mga nakakapag-init ng ulo dahil uh, kani-kanina lamang po ay uh, nakipag-usap po ako sa ating Panginoon at uh, Yun po ay ayaw ko pong uh, uh, lumayo sa akin. Pagka, pagka ganun po kasi nagiinit ng ulo ko, ramdam ko po yung, pa, yung paglayo sa akin ng Panginoon eh. Pagka ganun po na halos magmura na ako at uh, uh, talaga namang nakakapagbigkas na ako ng mga masasamang salita. Pakiramdam ko po talaga lumalayo sa akin ng Panginoon, pero ayon naman po ay nababawi ko pagkatapos po ng uh, uh, video na tinapik ko. So kaya po sa ngayon ay ayaw ko po muna magtapik ng uh, nakakapanggigil dahil uh, ayaw ko pong uh, uh, mahaluan yung aking taimtim na pagdarasal kanina, kani-kanina lamang po. At uh, doon naman po sa may mga sakit nating mga uh, naniniwala sa akin, tiwala lang po tayo at maisasalin na po yung inyong mga sakit niyan dito sa mga uh, taong mga nagkat nagkatawang tao pero mga demonyo itong mga ito. So basta po pakaingat kayong mabuti at uh, para huwag po kayong magkasakit. At hayaan po ninyo at uh, habang uh, habang wala pa namang nangyayari ay uh, uh, sa pangsamantala po huwag muna kayong mag-alala dito sa aking ibinigay na information dahil uh, iniisip ko lang po, mayroon naman po akong pinapag-aralan kung papaano ko po, papaano po tayo mag-ipon-ipon kung sakasakali po dumating yung ating uh, kinatatakutan yan. Pero pwede po tayo mag-ipon pero uh, hindi, hindi po natin gagawin yung kagaya nitong uh, ginawa nitong mga kulto diyan sa uh, Surigao. So, basta po ang sa akin dito ay uh, lahat po ay gagawin ko. Lahat po ay uh, pag-iisipan ko mabuti kung papaano, papaano po natin maiangat itong kabuhayan itong ating mga mahihirap na kababayan dahil uh, yan lamang po ang nag-iisang mission ko sa buhay, yung makitang mapaangat itong ating mga mahihirap na kababayan. La, yan lamang, wala na po akong ibang uh, mission pa, wala na po akong ibang uh, hiniling pa. Yan lamang po nag-iisa na yan. Yung makita ko lamang po yung pag-angat ng aking mga kababayan ay tama na po yon. Okay na po ako doon at uh, pagkatapos po niyan at uh, makita kong ganon, umangat na, hindi niyo na po ako makikita sa programang ito. So, uh, sana po ay uh, huwag nating ipagkait sa ating Panginoon ang uh, magdasal para sa Kanya. Total, isang bisis lang, isang bisis lamang po sa isang linggo ko hinihingi sa inyo na samahan niyo ako. At uh, dyan po sa sulok ng bahay ninyo o sa kwarto ng bahay ninyo.
Diyan niyo po kausapin ang ating Panginoon. At uh, diyan po, sigurado po ako diyan na pagbibigyan niya po lahat ng taimtim na lumalapit sa Kanya, taimtim na nagdarasal sa Kanya. Alam ko po ibibigay sa inyo kung ano man po yung hihilingin niyo sa Kanya. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon.